So, mga tol, naghahanap ba kayo ng magandang fuel hose, matibay, at saka hindi tumitigas? So, nandito na. Yan. So, ito si Legit Moto na fuel hose. Ito talagang ginagamit ko sa mga ginagawa ko. Tulad nito, nire-recondition natin to, FA50. So, basta sa mga gasoline fuel engine o yung ginagamitan pa natin nito, yung mga carb type. So, ito talaga yung ginagamit kong fuel hose. Si Legit Moto. Ayan yung pangalan niyan. Legit Moto. So, ito yung lagi kong ginagamit. Ayan. So, tulad nito, ito papalitan din natin to. Ayan, may ginagawa tayo dito ng makina ng mixer. Ayan. So, kung mapapansin nyo to, nagbibiyak siya sa dulo. Ayan. So, matigas na. So, yun yung nangyayari sa mga hose na, ano, sa mga fuel hose na, hindi man natin sabihin pangit, yung mahinang klase lang talaga. So, si Legit Moto guys, kahit matagal na to, hindi pa rin nagbabago yung physical appearance nito. So, malambot pa rin yung diameter ng bilog inside. So, accurate siya kahit di na kayo maglagay ng hose clamp. So, okay na siya. So, ayan, kung gusto nyo umorder guys, gusto nyo gamitin to, gusto nyo itry, pero subukan nyo nang itry. Ayan. Subukan nyo itry itong fuel hose na to, si Legit Moto. Ayan. So, ilalagay ko na lang yung link nitong ano na to, para direkta na kayo mapunta sa authorized dealer ng Legit Moto Fuel Hose. Ayan. So, matibay ito guys, try nyo. Kung paulit-ulit na lang kayo nagpapalit ng fuel hose, so try nyo to. Ayan. At ito na lang. Ito kasi itong video na to, ginawa ko to dahil marami akong lagi na-encounter na papagawa sa akin na lagi nasisira. Bagong palit lang, sira na naman yung fuel hose. So ito yung nire-recommend ako sa kanila. Sa lahat ng ginagawa ko na nagpapalit ng fuel hose, si Legit Moto guys. Yan, gusto nyo i-try, try nyo na, huwag nyo nang ano, try nyo agad para makita nyo kung ano yung physical appearance nito at kung gaano siya katibay. So lalagay ko yung description nito sa yellow basket para maka-order kayo directly sa ano, mga Legit Moto ano, dealer. Ayan. So hanggang dito lang yung ating video.